Kakasuhan natin yung news company na yan. Even that Sabrina Dominguez.
For what, Ma? Libel? Totoo naman yung binalita niya.
Ano? Papayag ka na lang na masira sa publiko? Ano ka ba naman, Lucas?
I deserve this. Dahil hindi ko pinangatawanan si Olivia. Totoo naman yung sinabi niya. Hindi ko sinunod yung totoong nararamdaman ko. Nang gusto ko naman talaga ay makasama siya. But I betrayed her.
Lucas, tumigil ka na nga.
Ito. Ito ang napala ko. Being disbarred by the woman that I love.
That's ridiculous. Makinig ka nga sa akin for once.
Hindi! Ilang beses na ako nakinig sa'yo, Ma, and look where it's gotten me. Simula ngayon, ako na ang magdedesisyon para sa sarili ko. Hindi na ako makikinig sa mga panunulsol mo.
Bawiin mo yung sinabi mo.